Welcome to Through the Bible via FEBC Radio. Join us in discovering the beauty and mystery of God's Word. Each study is amazing in its own way. Let's begin.
Kaibigan, may pagpapahalaga ka ba sa pangalan mo? Ang pangalan raw ay nagtataglay ng katangian at dangal. At sa banal na kasulatan, may isang pangalan na inilagay sa silong ng langit na magiging saligan ng tunay na kaligtasan. Makikilala natin ang pangalang iyon sa ika-4 na kabanata ng Aklat ng Gawa, unang talata hanggang ika-37 talata. Dito lamang po sa ating programang Ang Paglalakbay.
Isang mapagpalang araw ang sumainyo mga kaibigan at mga tagapakinig ng atin pong palatuntunan. Nawa ay nasa mabuti at maayos kayong kalagayan at handang matuto at makinig ng salita ng Panginoon. Ako po ang inyong kaibigan, si Pastor Dana Bangko. Samahan po ninyo ako at tayo ay magbulay-bulay ng banal salita ng Panginoon. Sa oras na ito ay patuloy po nating saliksikin ang ika-4 na kabanata ng mga gawa. Nasaksihan natin sa nakaraan nating pag-aaral ang isa sa pinakamakapangyarihang mensahe na ipinahayag ni Pedro tungkol sa muling pagkabuhay ni Jesus. At sa kapangyarihan ng pangalan ng Panginoong Jesus ay napagaling nila ang pulubing lumpo. Sa pagkakataong ito ay masasaksihan natin ang naging bunga ng mensahe na ipinahayag ni Pedro. Matutunghayan din natin ang pagkakabilanggo ng mga alagad dahil sa kagagawan ng mga Saduceo, dahil sa pagpapahayag nila ng muling pagkabuhay ni Jesus. Gawa 4:1-2, nagsasalita pa sina Pedro at Juan nang dumating ang mga saserdote, ang kapitan ng mga bantay sa templo at ang mga Saduceo. Galit na galit sila sa dalawang apostol sapagkat ipinahayag nila sa mga tao na si Jesus ay muling nabuhay at ito ang katunayan na muling mabubuhay ang mga patay. Nais kong tawagin ang inyong pansin sa isang bagay na nakakagulat. Sino-sino ba ang nanguna sa pagpapahirap, pagpapahuli at pagpapapatay sa ating Panginoong Hesus? Hindi ba't ang mga pinuno ng relihiyon o ang mga Pariseo? Sila ang mga nagparatang kay Jesus ng panlalait sa Diyos. Sa ating pagkakaalam, meron ding mangilan-ngilan ang naligtas na mga Pariseo. Si Nicodemo ay naligtas, marahil ay si Jose na taga Arimatea ay isa ding Pariseo. Si Saul na taga Tarsus ay isa ding Pariseo. At marahil ilan pang mga Pariseo ang nakaalam na si Jesus ay tagapagligtas at nakapagpapatawad ng kasalanan. Ngayon, ang mga Saduceo naman ay hindi naniniwala sa muling pagkabuhay ni Jesus. Naging matinding kaaway ng mga alagad ang mga ito dahil ipinahayag ng mga alagad ang muling pagkabuhay ni Jesus. Sa ating panahon bilang lingkod at tagapagpahayag ng mabuting balita, Hindi ko pa nararanasan ang awayin ng mga lasing o ng mga taong wala sa Diyos. Alam ba ninyo kung sino ang mga balakid sa akin sa pagpapahayag ng Diyos? Ang mga taong nagsasabi na sila ay niligtas na ng Diyos. Ang iba sa kanila ay mga pinuno ng simbahan. Mayroon pa tayong naririnig ngayon na mga nagsisiraan, subalit kapwa naman naglilingkod sa simbahan at nagpapahayag ng salita ng Diyos. Sa madaming pagkakataon ang mga manggagawang ito, ang mga Saduceo ng simbahan. Nagiging bilanggo tayo ng ating mga sariling opinyon at paniniwala na nagiging hadlang tayo sa pagpapahayag ng ibang tao. Ang mga Saduceo ay humahadlang sa mga tao na nagpapahayag ng muling pagkabuhay ni Jesus. Madali lang ang magpahayag tungkol sa Panginoong Hesus na walang hadlang. Ipahayag mo na si Jesus ay mabuti at mapagmahal na Panginoon. Wala kang magiging kaaway. Subalit kung ipangangaral mong si Jesus ay naparito upang magsalita laban sa kasalanan, namatay sa krus dahil sa ating kasalanan at muli siyang nabuhay mula sa mga patay, ang tanging Diyos na nakakagawa ng lahat ng bagay. Kaibigan, umasa ka ng madaming batikos kung iyon ang ipapahayag mo, subalit iyon ang katotohanan. Nang ipahayag ng mga alagad ang tungkol sa mga bagay na iyon, ipinahuli at ipinabilanggo sila ng mga Saduceo at pagkatapos ay iniharap sa mga Sanhedrin. Gawa 4:3-4, kaya't dinakip nila ang dalawa, ngunit ikinulong muna hanggang kinabukasan sapagkat gabi na noon. Gayunman, marami sa nakarinig ng kanilang pangangaral ang sumampalataya kay Jesus at umabot sa 5,000 ang bilang ng mga lalaki. Ang lahat ng ito ay nagaganap sa isang templo. Nang maganap ang mga bagay na ito, 5,000 lalaki ang naligtas. Kung may 5,000 lalaki ang naligtas, isipin niyo na lang kung ilang babae at mga bata ang maaaring sumunod sa pananampalataya ni Pedro. Si Simon Pedro ay ginamit ng Diyos. Ginamit siya ng Diyos sa pagpapahayag ng mabuting balita. At dahil dito ay madaming naligtas sa kasaysayan ng simbahan. Wala pang naganap na tulad nito mula noon hanggang ngayon. Kakaiba kung tayo ay nagpapagamit sa Diyos. Mula nang ako ay maglingkod sa ating Panginoon, isa lang ang aking dalangin na ako ay gawin niyang maging masunurin. Italaga natin ang ating sarili na walang pasubali. Sa ganitong paraan gagamitin tayo ng Diyos sa dakilang pamamaraan tulad ng pagkakagamit niya kay Pedro. Talata 5-6, kinabukasan nagtipon sa Jerusalem ang mga pinuno, ang matatanda ng bayan at ang mga eskriba. Kasama nila si Anas na pinakapunong saserdote, si Caipas, si Juan, Si Alejandro at ang buong angkan ng pinakapunong saserdote. Ang Sanhedrin ay binubuo ng mga Pariseo at mga Saduceo lamang. Subalit ang kapulungang ito ay naging bulok dahil ang kanilang tungkulin ay ipinapasa nila sa mga taong hindi karapat-dapat. Halimbawa, nang tinawag si Anas sa pagiging saserdote, hinirang si Caipas ang kanyang manugang. Bukod dito, 5 pa sa mga anak ni Anas ang pinili niya. Ang hinirang ng Diyos na mga lahi upang maglingkod sa kanyang templo ay nagkasala ng pagtatangi. Ito ay isang opisyal na pagtitipon ng Sanhedrin. Ito din ang lupon na may kagagawan upang maipapatay si Jesus. Sila ay hinirang upang pag-ingatan ang pananampalataya ng mga Hudyo. Kung kaya't kailangan nilang suriin ang mga bagong guro at mga bagong pananampalataya na pinaniniwalaan ng mga Hudyo. Kaya kailangan nila ang karapatan na suriin ang ginawa ng mga alagad at ang bagong simbahan. Subalit wala silang karapatan sa pagpapadakip sa mga alagad at tumangging suriin ang katotohanan sa likod ng kanilang paniniwala. Talata 7. Pinaharap nila ang mga apostol at tinanong, sa anong kapangyarihan o kaninong pangalan ninyo ginagawa ang bagay na ito? Legal ang kanilang mga katanungan, subalit ginawa nila ang lahat nilang magagawa upang maiwasan ang katotohanan na may himalang naganap. Marahil sa pagkakataong ito, nasusuklam na sila sa mga alagad, kung kaya't nagtanong na sila ng ganito, sa anong kapangyarihan o sa anong pangalan ninyo ginawa ito? Nagtanong muli sila kung kaninong pangalan muli ang kanilang ginamit. Ito ay legal na katanungan sapagkat ang demonyo man ay nakakagawa ng mga himala. Talata 8. Sumagot si Pedro na puspos ng Espiritu Santo, mga puno at matatanda ng bayan. Nagsalita si Pedro sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo. Kung mapapansin natin, sinabi na si Pedro ay napuspos ng Espiritu Santo. Ito ang naging lihim ng mga alagad sa kanilang pagpapahayag ng salita ng Diyos. Sila ay naging matapang at mabisa sapagkat nasa kanila ang patnubay ng Espiritu Santo. Ulitin po nating basahin ang sinabi sa unang kabanata, 8 talata, ganito po ang nasusulat. Ngunit bibigyan kayo ng kapangyarihan pagbaba sa inyo ng Espiritu Santo, at kayo'y magiging saksi ko sa Jerusalem, sa buong Judea at Samaria at hanggang sa dulo ng daigdig. Talata 9 at 10. Kung sinisiyasat niyo kami ngayon tungkol sa kabutihang ginawa namin sa lumpong ito, kung paano siya gumaling, talastasin ninyong lahat at ng buong Israel na ang taong ito'y nakatindig sa inyong harapan at lubusang gumaling dahil sa kapangyarihan ng pangalan ni Jesukristong taga Nazaret. Siya'y inyong ipinako sa krus, ngunit muling binuhay ng Diyos. Nagsimula nang ipaliwanag ni Pedro ang naganap na himala. Marahil ay nakita na ng mga tao sa Sanhedrin ang nangyari sa lalaking lumpo. Papaano kaya napagaling ang lalaking ito? Sa pangalan ni Jesukristong taga Nazaret.
Ang mga katagang ito ay naging problema sa mga Sanhedrin sapagkat akala nila tapos na ang kanilang aalalahanin tungkol kay Jesus na taga Nazaret. Ngunit ngayon, sinabi ng kanyang mga alagad na si Jesus na kanilang ipinako sa krus ay buhay. At dahil sa hindi naniniwala sa muling pagkabuhay ang mga Saduceo, ang sinasabing ito ni Pedro ay parang pagpapahayag ng digmaan sa kanila. Talata 11, ang Jesus na ito, ang batong itinakwil ninyong mga tagapagtayo ng bahay, ang siyang naging batong panulukan. Ang banal na Espiritu ang nagbigay kay Pedro ng lakas ng loob. Binanggit pa ni Pedro ang sinasabi sa Awit 118 kabanata sa talatang 22. Ang batong natakwil ng nagtatayo ng tirahang bahay sa lahat ng bato'y higit na mahusay. Malinaw ang pahayag dito na ang mga taong natakwil sa batong panulukan ay ang mga tagapayo ng mga Sanhedrin. Ang pagkakalarawan ni Pedro tungkol sa isang bato ay hindi na bago sa kanila sapagkat sila ay sanay na sa mga sinabi ng lumang tipan. Kaya't alam nila kung ano ang ibig sabihin ni Pedro sa kanyang mga pagpapahayag. May dalawang bagay tayong makikita sa mensahe ni Pedro tungkol sa Panginoong Hesus. Ang una ay ipinako siya sa krus at muling nabuhay. At ang ikalawa ay si Jesus ang batong panulok. Ang sabi ni Jesus sa Mateo 16 na kabanata, talata 18, sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia. Binanggit ni Pedro ang bato. Sino ba ang bato? Ang iglesia ba o si Pedro? Ano ba ang batong ito? Ang simbolo ng bato ay si Kristo na taga Nazaret. Siya ay naging pangulo ng mga batong panulukan at ganap ito sa muling pagkabuhay ni Jesus. Mapapansin natin na ang muling pagkabuhay ni Jesus ang pangunahing mensahe sa mensahe ni Pedro. Gawa 4:12, kay Hesukristo lamang matatagpuan ang kaligtasan sapagkat sa silong ng langit ang kanyang pangalan lamang ang ibinigay ng Diyos sa ikaliligtas ng tao. Kung babalikan natin ang panahon na nangusap ang anghel kay Maria tungkol sa kapanganakan ni Jesus, sinabi sa kanya ng anghel ang pangalan na itatawag mo sa kanya ay Jesus, sapagkat ililigtas niya ang kanyang bayan sa kanilang mga kasalanan. Siya ang tagapagligtas. Ito ang kanyang pangalan mula pa ng simula. Kung tatanggapin ninyo ang pangalan, kailangan ninyong tanggapin na inyong Diyos at Panginoon. Hindi tayo maililigtas ng relihiyon at ng mga seremonya. Tanging sa pangalan lamang ng Panginoong Hesus ang makapagliligtas sa atin. Kung kayo ay lalapit sa Kanya sa pamamagitan ng pananampalataya, kayo ay maliligtas. Wala tayong mapagkukunan ng ibang kaligtasan maliban sa Kanya.
Talata 13 hanggang 4, nagtaka ang bumubuo ng Sanhedrin sa katapangan na ipinakita nila Pedro at Juan, lalo na nang mabatid nilang mga karaniwang tao lamang ang mga ito at hindi nag-aral. Napagkilala nilang sila'y kasamahan ni Jesus noong nabubuhay pa. At nang makita nila ang taong pinagaling na nakatayo sa tabi ng dalawa, wala silang masabi laban sa kanila. Hindi na makapagsalita ang mga tao sa Sanhedrin. Hindi nila napabulaanan ang naganap na himala dahil ang katunayan ay nasa harapan nila at hindi maintindihan kung papaano ang mga taong ito na walang pinag-aralan at mga pangkaraniwan lamang ay nakakagawa ng mga dakilang bagay. Si Pedro at Juan ay pangkaraniwang mangingisda lamang. Hindi sila mga guro o mga tagalimbag lamang ng kasulatan. Sila ay mga alagad ni Jesus na taga Nazaret na namatay na. Subalit buong tapang pa rin silang nagpapahayag at nangangaral ng tungkol kay Jesus at nakapagpapagaling pa. Ito ang pagkakakilala sa kanila ng mga Sanhedrin. Talata 15. Kaya pinalabas muna sa Sanhedrin ang mga alagad, saka sila nag-usap. Sa inyong palagay, natinag kaya ang damdamin ng mga Sanhedrin sa sinabi ni Pedro? Marahil hindi, sapagkat wala silang pakialam tungkol sa mga bagay na sinabi ni Pedro. Talata 16, ano ang gagawin natin sa mga taong ito? Tanong nila, sapagkat hayag na sa buong Jerusalem at hindi natin maitatatwa na isang pambihirang kababalaghan ang naganap sa pamamagitan nila. Hindi nila mapapasinungalingan na mayroong himala na naganap sa kanilang lugar. Ang mga taong hindi nakakita sa pangyayari o ang hindi nakakakilala sa taong lumpo at ang mga walang pananalig sa mga kababalaghan. May mga taong nagsasabi na kung hindi sila makakakita ng himala ay hindi sila maniniwala. Sa madaling salita, walang katotohanan sa kanila ang mga ito. Kung hindi naniniwala ang mga Sanhedrin sa panahong iyon, marahil hindi rin naniniwala ang ibang tao sa panahon natin ngayon. Hindi problema ang kaisipan ng tao. Ang problema ay nasa kalooban at puso ng tao. Ang kalooban at puso ng tao ay humahadlang sa atin upang magkaroon ng pananampalataya kay Jesus. Ang problema ay hindi dahil kulang sa katibayan, kundi dahil sa kalagayan ng ating mga puso at kaisipan. Tunghayan natin ang sinasabi tungkol sa kanilang mga plano laban sa mga alagad, talata 17 at 8. Para hindi na kumalat ito, balaan natin sila na huwag nang magsalita kanino man tungkol sa pangalang ito. Kaya't muli nilang ipinatawag sina Pedro at binalaan na huwag magsasalita o magtuturo patungkol kay Jesus. May sagot si Pedro at Juan sa kanilang babala, talata 19 hanggang 22.
Subalit sumagot sina Pedro at Juan, kayo na po ang humatol kung alin ang matuwid sa paningin ng Diyos, ang sumunod sa inyo o ang sumunod sa Diyos. Hindi maaaring di namin ipahayag ang aming nakita at narinig, at sila'y binalaan ng lalo pang mahigpit saka pinalaya. Wala silang makitang paraan upang maparusahan ang dalawa sapagkat ang mga tao'y nagpupuri sa Diyos dahil sa nangyari. Ang lalaking pinagaling nila ay mahigit ng 40 taong gulang. Hindi natakot si Pedro at Juan sa kanilang babala. Dapat ay maging halimbawa sa atin si Pedro. Kailangan na ang maging saligan ng ating pagsunod ay hindi sa kung ano ang sikat o kung ano ang ligtas na gagawin. Gayunpaman, kailangan alam natin ang tunay na itinuturo ng Biblia at iyon ang panindigan natin at paniwalaan. Alam ni Pedro kung ano ang iniuutos sa kanila ng Panginoon. Sang-ayon sa Gawa, unang kabanata, talatang 8, tatanggap kayo ng kapangyarihan ng Espiritu Santo at kayo ay magiging saksi ko sa Jerusalem, sa buong Judea at Samaria at hanggang sa duluduluhang bahagi ng lupa. Kung kaya't handa si Pedro na sumunod sa Panginoon anuman ang mangyari. Walang masabi ang mga Sanhedrin kundi sila ay takutin at palayasin ang mga ito dahil kung may mga katibayan at marami ang naniniwala sa naganap na himala, kailangan silang mag-ingat sa kanilang mga hakbang. Mahirap talagang papaniwalain ang mga taong walang paniniwala. Talata 23 at 4, nang mapalaya na sina Pedro at Juan, sila'y nagpunta sa mga kasamahan nila at ibinalita ang sinabi ng mga punong saserdote at ng matatanda ng bayan. Nang marinig ito, sama-sama silang nanalangin sa Diyos. Sinabi nila, kayo po ang lumikha ng langit at ng lupa, ng dagat at ang lahat ng nasa mga ito. Pinalaya si Pedro at Juan, kaya bumalik sila sa kanilang mga kasama upang magbigay ng ulat. Dahil alam ni Pedro at Juan na sa panahon na sila ay pinahihirapan, ipinapanalangin sila ng mga mananampalataya. Ang tagumpay ng simbahan ay nasa pananalangin ng bawat isa. Ito ang kahinaan ng karamihan sa mga simbahan ngayon. Kulang tayo sa pagpapalakas sa isa't isa. Tanging ang sarili lang natin ang ating ipinapanalangin. Hindi natin nakikita ang pangangailangan ng iba. Isa sa mga kalakasan ng anumang simbahan ay kilalanin kung sino ang kanilang pinaniniwalaan. Inihayag ang kanilang pananampalataya, itinaas ang kanilang mga tinig sa Diyos at sinabi, O Panginoon, na gumawa ng langit at lupa, ng dagat at ng lahat ng naroroon. Ito ang isa sa kanilang kalakasan. Alam nila kung sino ang kanilang kalakasan. Alam nila kung sino ang kanilang pinaniniwalaan. Si Jesus lamang na Panginoong Diyos. Sa oras na ito, mga kaibigan at mga tagapakinig ng ating palatuntunan, nawa ay patuloy na nangungusap sa inyo ang mga salita ng Panginoong Hesukristo.
Napakadakila ng ating Panginoon. Ang kanyang pag-ibig at biyaya ay walang kapantay. Kahit na tayong lahat ay lubog sa pagkakasala at patungo sa kapahamakan. Ang sabi po sa Roma 3:23, sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sinumang karapat-dapat sa paningin ng Diyos. Ganito rin ang pahayag sa Roma 6:23, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan. Walang sinumang makapagsasabi na siya ay walang kasalanan, sapagkat taliwas ito sa sinasabi ng banal na kasulatan. Lahat ay nagkasala at patungo sa kapahamakan. Pinili ng Diyos na ipagkaloob ang kanyang bugtong na anak upang sa halip na tayo ang maipako sa krus at magdusa, ay inako ni Jesus ang parusa na nakalaan sa ating mga kasalanan. Ang sabi po sa Juan 3:16 ay ganito, Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Tanging ang buhay lamang ng ating Panginoong Hesus ang maaaring ialay para sa kabayaran ng ating mga kasalanan. Bakit? Sapagkat walang nasumpungang kasalanan sa Kanya. Ganito po ang sinasabi sa Hebreo 7:25 hanggang 27. Dahil nga riyan, lubusan niyang maililigtas ang lahat ng lumalapit sa Diyos sa pamamagitan niya, sapagkat siya'y nabubuhay magpakailanman upang mamagitan para sa kanila. Si Jesus kung gayon ang dakilang saserdoteng makatutugon sa ating pangangailangan. Siya'y banal, walang kapintasan o kasalanan, nahihiwalay sa mga makasalanan at mataas pa kaysa sangkalangitan. Ang dugo lamang niya ang tanging makapaglilinis ng ating mga kasalanan, sapagkat ang dugo ng ating Panginoong Hesus ay walang bahid ng kasalanan. Ganito po ang nakasaad sa Hebreo 9:14. Ngunit na di hamak ang magagawa ng dugo ni Kristo sa pamamagitan ng walang hanggang espiritu ay inialay niya sa Diyos ang kanyang sarili na walang kapintasan. Ang kanyang dugo ang luminis sa ating puso't isip upang talikdan natin ang mga gawang walang kabuluhan at paglingkuran ang Diyos na buhay. Ito na, kaibigan, ang oras ng kaligtasan. Tanggapin mo sa iyong puso at buhay ang alay na kaligtasan ng Panginoong Hesukristo. Sumampalataya ka sa Kanya at ikaw ay tiyak na maliligtas at magkakamit ng buhay na walang hanggan. Purihin ang salita ng Panginoon. Tayo po ay manalangin.
O Diyos na buhay at makapangyarihan sa lahat, muli kami po ay nagpupuri, Panginoon, sa mga sandaling ito. Salamat po sa mga pagpapala na aming nasumpungan muli sa pag-aaral at pagbubulay ng iyong banal na aklat. Muli, ito po ay nagpatibay ng aming pananampalataya sa iyo. Gawin mo po kaming ilaw at asin ng mundong ito. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
For more teaching from God's whole Word, you can listen through this station, FEBC Radio. For questions, comments, Bible requests, or learning resources, email us at dzasinfo@febc.ph. This is Through the Bible. See you again for more learning on the next episode.